Ayan, so katatapos lang yung tanim natin and biglang umulan. So ayan, nagkaganyan-ganyan na. Natumba-tumba na yung tanim natin, oh. And so ito pala yung disadvantage kapag hindi na ano yung hindi nag-ugat, hindi masyado yung ugat ng tanim mo. Madaling matumba kapag mayroong ulan. Tingnan natin yung iba. Grabe. Buti na lang na chinik natin. Dami pa. Oo. Mababaw kasi yung ugat niya. Hindi pa makapal. So anyways, inusan tayo tayo sa ti in-applyan tayo. Pag kasi hindi natin yan inayos, kasi basa to, lumalabas yung mga snail na ano, pwede niyang kainin. Ano, magkaiwalay. So sayang pag kinain ng ano yan. Hindi lang mga snail, kundi meron pa kasing uod, mas madali niyang kainin yan pag nakatumba. Saka yung soil, yung mga peste sa soil, maaari siyang ano. And so wag masyadong malalim. Mm-hmm.
And so ganito pag farmer ka, kailangan kang mabilis mag-monitor. Kaya minsan madaming nadadali na farmers ganitong may bagyo or ulan. Nga. Kahit di naman natin hinihingi, kung yun nga, eh, sa ulan pa naman, hindi na, na hindi maiwasan yung mga aksidente. Pero kung sobra namang malakas, kahit ipagbukas mo na lang kung may kan, lalo na kung meron ka sa yung garden is nasa ilalim ng mga bundok ganon, kasi delikado. And so tutuloy ko muna. So meron pang nabaon. Subukan natin patayo kasi pag kasi yung soil pumunta sa mga dahon niya, maaaring host yan ng mga peste. So yun lang muna. Tuloy ko muna.